Guys, update ko lang po kayo dito sa kalabasang tinanim ko dati. Ayan na siya guys, oh. Ang laki na niya. Ayan na siya guys. Kaya lang tong halaman kong to namimili siya. Sobrang init. Ayan guys. Wala pa siyang bulaklak. Pero ang lalaki ng dahon niya. Ayan guys, magwawalis muna ako habang nakasalang ang mga damit sa washing. Para hindi sayang ang oras guys.
At ayan guys, malinis na yung paligid namin. Kaya lang ayan guys, tingnan nyo, maraming damo. Hindi ko na maasikaso guys. Kasi sobrang init, hindi ako makapagdamo. Pero ito lagi ko nawalisan kasi itong puno na to guys, yung chico, marami siyang nangangalaglag na dahon, kaya araw-araw nawalisan ko. At ayan guys, ito naman tong guyabano, hindi na nagbunga. Ayan lang guys, samahan niyo ako magluto. Morning guys! Naglagay na nga pala ako dito ng mantika. Ayun, mainit na guys at magigisa na tayo. Bawang tsaka sibuyas. Tapos guys, isunod ko tong hinimay kong hipon. Pagkatapos guys, ilagay ko na tong hiniwa kong kalabasa tsaka sitaw.
Tapos takpan natin, guys. Tapos guys, maglagay tayo ng konting tubig. Guys, lagay po tayo ng asin. Tapos, ng Coco Mama, guys. At ayan na po guys, luto na po ang aming pananghalian. Ginataang gulay na kalabasa at sitaw. Salamat sa inyong panonood.